Hello, good morning, good morning po mga Ka Thonying. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Dito po ako ngayon sa Alabang Market. Ayan po. At samahan niyo ako sa aking video. Kasama ko ang aking misis. At magpapagiling po kami ng pang peanut butter. Ito ang ganda na ngayon ng market ng Alabang mga Ka Thonying. Ayan po. Bigasan. Yung malaking bigasan mga Ka Thonying. Ang laki. Ang ganda na market ngayon ng Alabang. Yan ang mga Ka Thonying si misis. Oh. May bit-bit na oil. Magpapagiling kami. Mama, pwede pala dito magparking eh. Hawakan muna to. Pwede pala magparking dito, hindi mo sinabi.
Hindi ko alam.
Hindi alam. Ah. Kunin ko na muna motor ko. May baka helmet, may bit-bit ha. Mama.
Eh, na po, 105.
Yan mga Ka Thonying. Papagiling kami ng pang peanut.
Kami lang dyan dito, kami na ako na mawagini boy. Ready, elong bangon.
Hi!
Gusto pumasok.
Yung bigasan no, mga Ka Thonying, yung kadapi lang. Laking bigasan.
Na, mahal sa inyo. 135, yun yung sa'yo, 120.
Kunin ko lang yung motor, ma. Ay mga Ka Thonying, kunin ko lang muna yung motor ko doon. Pwede naman pala pong park dito sa harapan ng pinagpapagilingan ng money. Ganyan na nga yung kaganda dito yung Market Alabang. Yan doon mga Ka Thonying. Shout out, shout out po sa mga kapanood nitong video ni Ka Thonying, mga viewers. Ayan po yung lot ng parkingan po ng iyong mga service kung kayo po ay dito mamamalengke. Kumpleto po ito lahat. Ayan po, ang laki. Dito naman po yung mga dry goods. Doon naman po sa kabilang yun, doon naman po yung mga meat goods. Ayan po, gaya ng mga isda, karne.
At lahat po, andyan. Ganyan po kalaki at ganyan po kaasinso ang market ng Alabang, Muntinlupa City, mga Ka Thonying. Ayan po. Brother! Ayan po. Yan. Yan yung mga karni. Lahat po nandyan, mga baka. Dito po ako, Ka Thonying, sa parking. Kukunin ko lang yung motor ko dahil pwede naman pala mag-parking doon sa harapan ng pinagpinat butter. Dito na lang po muna, Ka Thonying, yung ating video dahil at ako ay magda-drive. Maraming salamat po sa mga kapanood po nitong video. Shout out po sa lahat. Thank you, thank you.